Coco Martin nagsorry sa BuCor Chief dahil sa Batang Quiapo. Personal na bumisita sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City ang bida at direktor ng Batang Quiapo na si Coco Martin para humingi ng sorry kay Bureau of Corrections Chief General Gregorio Pio Catapang. Ito'y kaugnay sa reklamong kanilang natanggap hinggil sa mga eksena sa loob ng kulungan sa serye na umano'y nakakasira sa imahe ng ahensya at ng mga tauhan nito. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na may mga eksena sa serye kung saan makikita ang mga nagaganap na katiwalian sa loob ng kulungan sangkot ang mga tauhan ng BuCor. Ngunit bagamat may disclaimer naman sa bawat episode ng serye, umalma pa rin ang ilang tauhan ng BuCor dahil sa pangit na imahe ng kanilang ahensya na ipinapakita sa serye. Ayon pa sa mga taga-Bucor, maaaring maimpluwensyahan ng mga mapanirang eksena ang pagtingin sa kanila ng publiko. Samantala, kasama ni Coco na nagtungo sa New Bilibid ang anak ni Senator Lito Lapid na si Mark Lapid at si ABS-CBN Chief Operating Officer Cory Vidanes. Sa panayam kay Coco, iginiit niyang wala silang intensyon na manira o makasakit ng tao. Nangako rin siyang babalansehin nila ang mga ipapakita nilang eksena sa serye. Ani ni Coco, "Kaya po kami na nandito ngayon para personal po na humingi ng paumanhin pero wala po kaming intensyon na manira or makasakit. Huwag po kayong mag-alala at lahat naman po ng yan ay binabalanse natin." Sa kabilang banda, tinanggap naman ni BuCor Chief Catapang ang paghingi ng paumanhin ni Coco. Sa katunayan, hangad niyang magtagumpay ang kabutihan laban sa kasamaan at maparusahan sa huli ang mga masasamang karakter sa Batang Quiapo. Anya, "I just hope that in the end and as always, good will triumph against evil. I look forward to seeing those characters who are playing villains in your series will be exposed and persecuted or redeem themselves to show the public that crimes does not pay and the long arm of the law will caught up for those who disregarded it." Samantala, agad na umani ng samot-saring reaksyon mula sa netizens ang pag-alma ng BuCor sa pinapakitang mga eksena sa Batang Quiapo. Ayon pa sa ilang netizens, wala naman daw masama dahil totoo umanong nangyayari sa kulungan ang mga ipinapakitang eksena sa serye. Komento ng ilang netizens, "Tinamaan ba si Catapang? E totoo naman talagang nangyayari yan. Tinamaan na naman? May disclaimer na nga eh. Masyado namang sensitive mga government agency dito. Kathang isip lang yan. Tinamaan ba kayo? Tinamaan ata si Catapang sa galawan ni Chief Espinas sa Batang Quiapo. Hahaha."